Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So meron tanong dito si Bornox four. Sabi niya, uh, balik Islam po ako, Ustad. Tanong ko lang, bakit wala po bautismo sa Islam? Di ba po na bautismuhan si Propeta Isa? Okay. So actually ito po ay paniniwala po ng mga kababayan po natin ng mga Kristiyano na merong bautismo sa kanila, which is ito po yung uh, pagbibigay sa kanila ng religion. Sa aking pagkakaalam po, ang bautismo ay dito po nagsisimulang binibigyan yung bata ng religion. Kasi po, ang bata po sa Islam, lahat po tayo sa mundo, ipinapanganak po tayo Muslim. Ang huling sugo at propeta na si Muhammad uh, sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi, kullu mauludin yuladu alal fitra. Lahat ng ipinanganak, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahat ng ipinapanganak ay pinapanganak na fitra. Ibig sabihin ng fitra ay may likas po na paniniwala na siya po ay naniniwala na iisa lang po ang Diyos na karapat dapat sambahin, which is ito po yung Islam. So ipinapanganak po ang sino man dito sa mundo na siya po ay Muslim. So nababago po ang kanyang religion dahil sa pagbabautismo. Kung ang kanyang magulang, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, fa'abawahu yuhawidanihi aw yunasiranihi aw yumajjisanihi. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kung ang kanyang magulang ay Christian, so mag- ibabautismo siya sa pagka-Christian. Kung ang kanyang magulang ay Hudyo, ibabautismo siya sa pagka-Hudyo. Pag naman uh, sumasamba sa apoy, sumasamba sa araw, ibabautismo siya sa Hindus o Buddhist o anumang sekta uh, ng iba't ibang religion na maliban po sa Islam. Si Propeta Isa o Jesus, Brother Bornok, hindi po siya nabautismuhan. Siya po ay Muslim na po si Isa alayhi salam. Yan po ay paniniwala lamang ng mga Kristiyano kaysa nabautismuhan si Jesus o si Isa alayhi salam. At hindi po mangyayari yun. Kasi bakit? Si Isa alayhi salam ay uh, wala pang bautismo sa time niya. At kailanman hindi po niya itinuro ang aral ng Kristyanismo. Dahil ang aral na dala ni Jesus o ni Isa ay Islam. At ang ipinag-utos niya sa mga tao noon ay ang uh, Islam po at ang, ang pagsamba lamang sa kaisahan ng Allah. Sa kanyang sinabi sa Quran, Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Sabi ni Jesus na kinuwento ng Allah sa Quran, sinabi niya sa mga tao noon, katotohanan na ang Allah, sabi ni Jesus, katotohanan na ang Allah ang aking Panginoon at inyong Panginoon, kaya't sambahin ninyo siya dahil yan ang daan tungo sa matuwid na landas. Ang sabi niya sa mga tao noon ay sambahin ng Allah at hindi siya ang sasambahin o ang kanyang ina. Kaya ang bautismo ay lumabas lang po yan pagkata- pagkalipas ng ilang daang uh, uh, taon pa, pagkalipas ni uh, Jesus alayhi salam. So wala pong katotohanan na binabautismuhan sa uh, binautismuhan si Jesus at hindi po ina-apply ito sa Islam dahil pinapanganak na po tayong Muslim. Kaya naman ang Christian, pag magmumuslim, ibinabalik natin siya sa Islam kasi nabautismuhan siya. Karagdagan dito, ang pagbabautismo sa aking pagkakaalam, paglilinis ng kasalanan. Eh, ang bata pagkapanganak sa kanya, wala pong kasalanan yan. So bakit mo babautismuhan? Yung ginagawa naman sa Islam na kayso kina, uh, nag-aalay po ng tupa, pagkalalaki, dalawang tupa o kambing, pag babae, isang tupa o isang kambing, yan po ay hindi po bautismo tawag dyan. Ang tawag dyan ay akika. At hindi po yan obligado. Yan po ay voluntaryo lamang sa may kakayahan. At ang ibig sabihin niyan ay pagpapasalamat sa nag-iisang Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala, dahil biniyayaan ka ng anak. At hindi dahil bibigyan siya ng religion, kundi pagpapasalamat lang po yun. Kung magawa mo, alhamdulillah, may gantimpala. Pag hindi mo nagawa, walang epekto ito sa iyong religion. So yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.